Bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream Private Jets mula kay ultra-bilyonaryong Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G-150 na nagkakahalaga ng up to 8 million dollars. Ang isang G-550 na posibleng umabot sa 35 million dollars o 2.6 billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldico naman na nasa Amerika. Pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, register na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G350 na may halagang 36 million dollars. Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Ko na si Michael Ellis Meron din umanong 5 luxury bell choppers ang Mesibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay.